Mag-exercise ka pero huwag naman yung strenuous na exercise.
Swimming ka, langoy-langoy ka, kasama lahat ng kwan.
Ginagawa ko. Ite-text mama ko, lagot ka sa akin.
Mm, yun ma'am, napapawisan lahat ng mga ano mo doon sa swimming.
Oo, pag swimming, kailangan pa may breathing, ah, hindi yung,
Ito text si mama mo.
Oo.
hindi yung umaano lang sa gilid-gilid.
Pagka ulitin, pagka naulit yan, huminga ka na malalim yung hinuhugot mo dito mo, yung talagang, <gasps> yung dito galing.
Inaano ko yung mga asthma, yung mga may asthma
Ha?
Oo.
bata, inaano ko nila eh, swimming.
Wala pa akong asthma.
Hugutin mo yung hininga mo kaagad pagka nakaramdam ka. Maramdaman mo naman yan eh. Pagka atakihin ka na, before na ang atake mo, may mararamdaman ka na niyan. Kaya magsimula ka na mag-deep breathing talaga.
Siguro nakaupo ka lang.
Nakaupo lang siguro yung kwarto.
Manood ng T V, pasyal ng konti.
Meet, meet ng
Totoo.
Tapos, hindi po.
boyfriend.
Lagi nga ako wala sa bahay.
Hindi nga, wala ka na.
Wala sa bahay, pasyalan.
Pasyal-pasyal yun.
Lagi nga lang lalakad.
Shopping.
Wala ka kayo exercise.
Wala.
Naglalakad? Hindi naman yon. Walking ka. Eh, ilang oras ba walking mo? <laughs> Hindi naman, hindi
Five.
Buong,
naman, hindi naman constant na walking yon.
buong Cubao.
Oh. Mm. Walking ka. Meron konti. Eh, halika na, kain tayo. Oh.
Ayun nga po.
Upo na naman, di ba?
<laughs>
Hmm. Pagka na, ano na, puwet sa kaupo, oh, eh, lakad na naman.
Hmm.
Makasumpong na naman ang gutom. Upo na naman. <laughs>
Ilang taon ka na? Eh,
sixteen po.
fourteen na yata to.
Wala, fourteen.
twelve pa lang po. <laughs> sixteen.
sixteen na po yan.
sixteen ka? sixteen.
Ay, fifteen? fifteen ka lang, Faye.
Hindi.
Graduating. Magsi-sixteen ka na.
iha, kumain ka ng ano ha?
Seafood.
Hindi iniiyakan niya.
Pre, sabi ko na sa'yo, hindi talaga kailangan niya.
Ay, kuya, yung pangit pag walang necktie.
Oo nga. Ayan.
Oo nga. Ang pangit niya ng uniform na wala necktie, no?
Binubaran po nila ako.
Opo. Bakit na yun?
Ano na, joke.
Lubaran ka.
Lalo na ako nung buntis ako, pagising ko, yun, ang sakit.
Gulat.
Ay, naku, mangiyak-ngiyak ako yan.
May ano to eh, Ferdinand.
Kailangan gawan ko ng paraan ito.
Wala na sa rumata.
Sabi ng bili ko, pabili agad ako ng ano, ng mga talbos, ng mga seafood, saka yung talbos din, mga kamote.
Sige, ano muna, katulad ng...
Ako naman iba, ma'am. Ngayon, iniiwasan ko na yung paggising ko, yung uunat ako ng pagkaunat-unat na masarap na pag-unat. Kasi pagka umunat ako, pulikat ko dito.
Ito lang eh. Ganyan ako.
Ang sakit na parang hinihiwa.
Exercise ka. Exercise mo yung mga kwan mo.
Ma'am, pagod na nga ako, mag-exercise pa ako.
Hindi, ganun-ganun mo siya, oh. Pag ganun-ganunin mo, oh.
Yan na nga ang ginagawa ko ngayon. Pinapaikot ko na lang pa ako.
Ikot-ikutin mo, rotation.
Hmm, talaga rin naman.
Ako ganyan din ako eh. Kaya ang talagang sakit. Mangiyak-ngiyak ko kaya.
Pero simula nung talian ko siya ng buli, hindi na.
Anong buli?
Yung ginagawang banig.
Tara na.
Yung pagka-inupan mo ganito ang damit mo, kumakapit ito eh.
Kunwari. Ikot-ikutin mo lang yan. Hindi na kailangan tali-tali yan.
Hindi ma'am, kasi na ang pagtali daw, nagpiprevent ng kanyang pag-akyat.
Ako gumagano.
Yun. Pero ngayon talaga hindi na. Hindi na.
Yung ano, yung sa volleyball, di ba meron silang parang tali na nilalagay sa ano, sa legs nila.
Mm. Oo.
Parang di sila pulisyasin. Mahigpit, hindi naman sobrang higpit. Parang umakyat.
Oo, yung parang tinatali nila dito, tapos pinapaakyat nila.
Oo, parang garter. Oo, parang garter.
Mm.
Yun yung ano. Pero ano yung lang dyan?
So, ano na lesson niya ngayon? Ano English?
Exercise.
Anong kwan? Anong subject? Ha?
Ano po? Values.
Value.
Dapat isa ka sa sumasali dun sa sayaw kanina.
What have you learned from value?
Yeah.
What have you learned?
Dapat sumasayaw ka. Ganun, pag ganun, ganun ka.
Good good manners and right conduct.
Oh. Para ano, ano yung katawan mo. Wala kang exercise sa ano.
Uy, oh,
Mga ano, ganun.
<laughs>
Naka-learn kayo, no? Ah. Diba nga, sinasabihan ko, manghiram sila ng G M R C doon tabi-tabi eh. <laughs> O ano, pupunta na ba kayo?
Opo, alis na po kami.
Sigurado ka.
Opo.
Yun, dalawa.
Opo.
Okay.
Sige, kumain ka.
Thank you po.
Okay. Kuya nga.
Thank you po. Thank you po.
Ano ko lang.